Hello guys, good morning. Ayun guys, linggo na naman ngayon guys at wala kaming pasok sa mga trabaho namin ngayon guys. At ngayon guys, magsimba kami sa aking asawa. Ah, at saka maganda talaga tayo magsimba guys. Parang para bang gaganda ang ating pakiramdam pag tayo'y makapagsimba. Kaya kailangan talaga tayong magsimba pag linggo. Okay guys. Ayun guys, papunta na kami sa simbahan. Pero ayan, nagpa-load muna ang asawa. Ayan, nagpa-load ang asawa ko. Ayun guys, hinihintay ko pa ang aking asawa guys. Ayun, naroon pa rin siya nagpalo, nagpa-load.
Ang pogi talaga nito, Garo. Sino to naka-outfit check? Eh, pag yan, tumingin. Outfit check yan. Eh. Pero kinukunan mo picture.
Ayan.
Kaya daw, kaysa salpok.
<laughs> Hinintay ko si Alex. <laughs> Hinintay ko pa. Ay, ang tagal. Ayun guys, nandito na ang asawa ko. Ayan, papunta na kami sa simbahan. Hmm. Ayan, aakyat kami ng tulay na naman guys. Dito sa Star Tollway. Ayan. Ayun guys, sasakay na kami ng tricycle. Ayan, si Iking, ang driver.
Sino yan, te? Te, sino yan?
Ha? Nagba-vlog.
Ha?
<laughs> Ayun guys. Inabot na kami sa simbahan. Doon kami sa Lipa. Ayan guys, nandito na kami sa simbahan.
Nakakain kayo ng tinapay at nabusog. Gumawa kayo hindi upang magkaroon ng pagkain nasisira, kundi upang magkaroon ng pagkain hindi nasisira, ang nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Ibibigay ito sa inyo ng Anak ng Tao, sapagkat siya ang binigyan ng kapangyarihan ng Diyos Ama. Kaya tinanong, kaya siya tinanong nila, ano po ang dapat namin gawin upang aming maganap ang kalooban ng Diyos? Ito ang pinapagawa sa inyo ng Diyos. Manalig kayo sa sinugo niya, tugon ni Jesus. Ano pong kababalaghan o ang mapapakita?
Ayan guys, tapos na po ang aming pagsimba. Ayun guys, maganda talaga ang mag magsimba. Magsimba. Kailangan talagang la tayo magsimba. Pag linggo, parang siguro lang sa ating Panginoon. Ayun guys. Okay guys, thanks for watching and please subscribe my YouTube channel, Cora Polino.